So, bibigyan ko lang kayo ng mga tips. Siyempre, fresh grad kayo. So, alam ko medyo kinakabahan kayo. At the same time, some of you, hindi nyo pa alam kung anong tatahakin nyo. So, siguro mag-share lang ako ng mga pwede nyong gamitin or pagbasihan when it comes to interview or applying a job. So yun, congratulations nga pala sa mga gumraduate ngayon. And welcome sa real world. Dito pala mag-uumpisa ang totoong buhay. Dito pala mag-uumpisa ang inyong tunay na pag-aaral. Kasi dito sa industry natin, hindi tayo natatapos mag-aral. So, bibigyan ko lang kayo ng mga tips. Siyempre, fresh grad kayo. So, alam ko medyo kinakabahan kayo. At the same time, some of you, hindi nyo pa alam kung anong tatahakin nyo. So, siguro mag-share lang ako ng mga pwede nyong gamitin or pagbasihan when it comes to interview or applying a job, di ba? Or kung halimbawa medyo lito ka pa ngayon, may share lang din ako sa inyo para maboost naman yung energy nyo. At the same time, ma-enjoy nyo na graduate na kayo, tapos na kayo. Hindi yung graduate na ako, hindi ko alam kung ano yung kukunin kong trabaho, hindi ko alam kung anong trabaho ko, hindi ko alam kung anong mangyari. So, yun, mag-share ako sa inyo. So, ito na. So, doon tayo sa fresh grad. Kung fresh grad ka, huwag kang mag-alala kasi wala pang in-expect sa yung kumpanya when it comes to skills. Kasi alam naman nila, fresh grad ka. So, ang natutunan mo ron is galing sa school, hindi galing sa real world. Di ka nga, hindi yung talagang real world application ng industry. So, wala pa talaga silang in-expect sa inyo. Ang titignan nila sa inyo is yung attitude nyo. At the same time, magba-background check yan ng konti based dun sa interview nila. Kung anong klase kang estudyante, ano yung mga pinagagawa mo. So, basically, kahit best thesis ka, wala silang pakialam dun. <laughs> Plus yun, I mean, syempre, additional yun na pogi points o ganda points, ika nga. Pero, bawat kumpanya kasi may standards. So, basically, yun ang susundin nyo, yung standards ng kumpanya. So, kahit ano natutunan nyo dyan sa school or sa thesis nyo, iba pa rin sa real world. Yun ang totoo. Yun ang real talk, ika nga. So, huwag kayong kabahan dahil fresh grad kayo, wala pang in-expect sa inyo. Enjoy nyo yung mga interview kung hindi man kayo pumasa, may kumpanyang para sa inyo. At the same time, huwag nyong stressin yung sarili nyo na saan ako mag-apply, saan ako kukuha ng trabaho, blah blah blah. Ang dami dyan, ang dami ko nakitang nakapost. So, nasa sa inyo yun. Let's say for example, bumagsak ka sa isang interview. Alamin mo, tanungin mo Alam mo naman sa sarili mo eh, kung ano yung mga tinanong sa'yo na hindi mo nasagot. Or let's say exams, picturean mo kung alam mo, kung hindi mo alam yun, picturean mo para pag uwi mo sa bahay, reviewin mo. And magkaroon ka ng time para mag-aral pa kasi sa mundo natin, hindi ka matatapos mag-aral. Promise. Hindi. So, matuto tayo na i-continue yung learning kasi tapos na kayo sa phase ng pabanjing-banjing, dito na kayo ngayon sa profession nyo. So, yun ang isa ko mapapayo sa inyo. Pag halimbawa bumagsak kayo or wag bumagsak, pangit yung bumagsak eh. Sabihin natin hindi natanggap. Hindi dahil hindi kayo magaling, hindi kayo marunong o hindi kayo karapat dapat. Meron lang silang hinahanap. So, kung hindi nahanap sa inyo yun, okay lang yun, marami pang kumpanya dyan. Okay? Para naman dun sa mga gumraduate na hindi nila alam kung ano yung tatahakin nilang field or saan sila, kung programming ba or whatsoever, I suggest mag-try pa rin kayo. Alamin nyo kung ano yung gusto nyo. Kasi alam naman nating lahat, meron at meron na gumraduate sila at hindi nila alam kung anong patutunguhan nila. So I suggest, i-internalize nyo muna ano ba yung gusto ko maging o ano ba yung gusto kong tahaking path. Mag-set ka muna ng goals mo. Refresh mo. Graduate ka na. May degree ka. So, hindi ka talo. So, ang ibig ko sabihin is, nagpabanjing-banjing ka, kaya hindi mo alam kung anong kakahinatnan mo. Kasi kung halimbawa nag-aral ka na maigi, alam mo kung ano yung dapat, di ba? Alam mo kung saan ka pupunta, alam mo na programmer ka, alam mo na pwede kang maging database administrator, alam mo kung ano yung mga trabaho. Kasi mayroon mga ano, di ba, may mga seminar sa schools. So, third year pa lang, or minsan yung ibang schools wala man, pero andyan ang mga communities na pwedeng pagtanungan, di ba? So, dapat ganun, advance tayo mag-isip, ika nga. Advanced learning, advance tayo mag-isip para dun sa tatahakin natin. Pero basically, ang kailangan nyong malaman ngayon is ano ba talagang gusto ko mangyari sa buhay ko, sa sarili ko. So, kung halimbawang medyo lito ka pa, pinakamaganda niyan is refresh mo muna. Kagagraduate mo pa lang. So, enjoy mo muna. Natapos mo yung 4 years. And then ngayon, after mo ma-internalize, ano ba yung gusto mo, ganito, ganyan, manood-nood ka ng mga videos, motivational videos and everything when it comes to IT industry, di ba? Ano yung mga available jobs doon. Bigyan mo ng 1 to 2 months dahil wala ka pa naman gagawin. Let's say 2 hours, 4 hours, 4 hours per day, aral ka.
Ang daming tools dyan sa online na, I mean, tools na para gumaling ka o alam mo, magbigay sa'yo ng information, ng skills para ma-develop, practice ka. And then mag-apply ka. So, yun ang masasuggest ko doon. Para doon naman sa mga nagmamadali na, hindi, kailangan na ng trabaho eh. Siguro pasukin ko muna to kahit hindi IT related, it's up to you. Pero masabi ko, wag niyong sayangin kasi nandito na tayo sa generation ng technology. Ang laking potential nito para sa future nyo. Ang gandang future na naghihintay sa inyo, wag niyong sayangin. So, enjoyin nyo. Katulad, ako, nagbabalik-aral ako. Pero nung like for example, itong statistics and probability, sobrang na-enjoy ko siya ngayon. Although alam ko nang gawin, pero habang inaaral ko siya, nag-enjoy ako na ito pala yun. Although alam ko na gawin sa real world, pero hindi ko alam yung terminology. So, dahil nag-enroll nga ako, ulit, para bumalik sa school. So, yun. Nag-enjoy ako. So, na-share ko lang. So, enjoy nyo. Again, it's never too late. So, kung halimbawa medyo lito kayo, pasa ngayon, okay lang yan. Huwag nyo madalhin yung sarili nyo, huwag nyo stressin yung sarili nyo kasi meron at merong trabaho para sa inyo. May graduate kayo, meron kayong degree. So, huwag nyo sayangin. Okay? So, yun lang. Oh, additional lang pala. Kung halimbawa matanggap yung mga classmate mo at ikaw hindi ka pa natatanggap, ilang months ang dumaan or masyado ka na frustrate na, ba't sila natanggap, ako hindi? Wag sumama loob mo or wag kang magkaroon ng kung ano man sa looban mo. Tignan mo kung bakit. So basically, may kailangan kang matutunan, may kailangan kang pag-aralan, may kailangan kang gawin sa sarili mong baguhin para ma-hire ka. So, aral ka, tanungin mo kung bakit sila na-hire, ganun ang technique doon. At the same time, aralin mo, at dapat alam mo talaga kung anong field mo bago ka palang gumraduate. So, kung di mo alam pa sa ngayon, again, it's never too late. May panahon ka pa para mag-aral. Mag-google ka ng 2 months, 2 to 4 hours per day. For sure, marami ka matututunan. Focus lang. Focus lang. So, again, congratulations sa inyo lahat and see you sa real world.